Muli kong binisita si Bonna sa kanilang bahay. May mga taong nagpaabot sa kanya ng konting tulong, kaya naman agad ko siyang pinuntahan para ibigay yon.
Tsinelas mo. Ay, mga idol, ay, nilaban niya yung tsinelas niya. Yun mga idol, dito tayo ngayon ulit sa bahay ni Bonna B, Ate Tangan, para magbigay ng hatid ng konting tulong ulit sa kanya dahil meron mabuti ang puso para matulungan siya. Kaya mga idol, tara, samahan mo ako. Titingnan natin kung nandito ngayon si Bonna B. Dahil hindi ko alam kung pinuntahan siya or what. Or... Apo! Apo! Idol, dito siya natutulog. Saan po si Bonna? Ay, diyan ka pala. Hi! Ito yung bahay ni Bonna. Ayan. Ito yung bahay niya. Diyan ka natutulog? Pwede pumasok? Ayan, pasok tayo mga idol. Ito yung bahay. Ito yung bahay niya, simple mga idol. May kusina. Ayan. Sino po kasama dito? Ah, pwede mo po?
Opo.
Ayan, kaway ka muna. Hi. Hi, kamusta ka na?
Okay lang.
Pwede doon tayo sa labas para maganda yung ano. Sige, tara.
Lahat naman tayo may problema dinadala, pero ang hindi natin alam, may mga taong mas nahihirapan pa sa atin, pero pilit lumalaban.
Ano yan? Ah, tsinelas mo. Ay, mga idol. Ay, nilaban niya yung tsinelas niya. Oh. Nilaban niya yung tsinelas niya.
Pero may bayad.
Tapos meron siyang pantungkod na isa dito para hindi madumi yung kamay niya.
Habang naglalakad si Bonna, naisip ko sa sarili ko na maswerte pa ako. Kasi kahit papaano nakakalakad ako. Si Bonna kahit ganyan pilit na lumalaban sa buhay.
Eto ngayon na naman araw ay bumalik tayo at syempre, meron ka bang idea o naisip kung bakit ako nandito?
Naalala ko hindi niya pala kayang sagutin yung mga ganitong tanong. Kaya naman,
Yung mga idol, hindi po siya makasagot sa tanong dahil alam naman natin, nung nakaraan sinabi natin na hindi siya nakapag-aral. Kaya siguro ako na lang po yung magsasabi. Siya po mga idol, si Bonna ay hindi po nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya kapag may sinasabi tayo, hindi niya masyado tayo naiintindihan kung nandito sana si nanay. Ayan, kaya ako nandito dahil may mga taong bigay sa'yo ng konting halaga, konting tulong para sa'yo dahil syempre naawa sa kalagayan mo. At alam mo ba, napanood mo yung video?
Hindi po. May nagtawag lang sa akin.
Hindi mo napanood? May nagtawag sa'yo?
Opo.
Ah.
Taga Victoria po.
Taga Victoria, ano sabi? Ano sabi?
Sabi daw ay nag-live daw ako.
Ah, nag-live.
Nakita daw nila ako. Sabi nila.
Napanood nila. O, di ba?
Oo,
Alam mo, pakiramdam na may tumawag sa'yo dahil nakita ka sa social media, sa Facebook. Ano naramdaman mo?
Ay, okay lang naman.
Ah, masaya ka naman.
Opo.
Ah, dahil nakita ka daw sa Facebook.
Opo.
At ayun mga idol, napanood ngayon nga dahil marami nga pong nanood at marami naantig sa video na yon. Kaya nakakatawa dahil po ganun nga, katulad nga nun, kaming dalawang PWD, lalo na siya dahil medyo mahirap ang kalagayan. Maraming natuwa sa video na yon at naawa dahil po sa kalagayan ni Bonna. Dahil kahit nga ganito ang kalagayan namin, kalagayan niya, eh patuloy kami lumalaban sa buhay para magbigay ng inspirasyon sa iba. At syempre kahit ganito na parang alam namin na mahirap ang sitwasyon, kinakaya namin mabuhay at para sa aming sarili, para sa aming pamilya. Ano yung shout out sa manok? Hello manok, <laughs> ang galing. Anong gusto mo? Ano yung pangarap mo para sa sarili mo? Yeah. Ano yung ano mo?
Gusto ko lang Magkaroon baga akong cellphone, ganyan.
Ano yan?
Yun na naman.
Cellphone? Mga touchscreen, ganun, mga touchscreen. Ah, gusto niya magka-cellphone. Ayun mga idol, gusto niya ng cellphone. Siyempre, kahit naman tayo. Siyempre ako mga idol, hindi ko kayang ibigay yung mga ganong bagay. Pero siguro katulad nga ng sinabi ko, ako po yung siguro nilikha ako sa mundo para makita ng mga tao na may mga katulad nito, katulad ni Bonna na humingi ng tulong. Ayun, siguro pag nagka-cellphone ka, masaya ka na, no?
Ano, opo.
Ah, sobrang saya na. Wow naman. Na parang ang sarap lang sa pakiramdam na kapag nagka-cellphone siya, no, tapos mabigyan natin, halimbawa. Kaya sana may mga mabubuting puso na mabigyan tayo ng cellphone, mabigyan ka ng cellphone, na alam mo yon, nang alam ko magiging masaya ka sa time na yon. Kasi may cellphone kang di keypad, tama?
Opo.
Ito cellphone. Paano ka mag-cellphone? Ayan, ganyan siya mag-cellphone. Ah, ganyan ka mag-type.
Opo.
Wow. Oh, ganun siya mag-cellphone mga idol, gamit yung kanyang maliit na braso. Ayun mga idol, sana yung wish mo matupad. Yun yung wish mo, yun yung gusto mo. Yun yung gusto mo, yung mga cellphone. At eto, meron naman ako sa iyong ibibigay. Ito naman ay maliit na bagay o hindi na ako bumili ng mga pagkain na katulad na nakaraan. Eh, ito talaga ay talagang binigay nila ito ng cash. Nagpadala sila. O kaya meron namang hindi, ayaw niya sabihin yung pangalan na wag na daw sabihin yung pangalan. Ano, George, pwedeng paano niyang ano. Yan, ito ang bigay sa iyo. Ilan to? Ah, na. Ayan. Ayan. Ano yung masasabi mo da sa mga nagbigay niyan?
Maraming salamat po.
Tapos, ayan. Nagpapasalamat po si Bonna sa nabigay po nito. Sana po, ako na lang po magsabi na sasabihin niya. Sana po, marami po kayong matulungan at syempre marami pa kayong blessing na dumating sa buhay niyo. At patuloy po kayong gabayan ng Panginoon na maging malakas sa lahat ng mga bagay. At syempre, yung mga blessing na natatanggap niyo ay grabe, walang tanong-tanong, talagang nag-chat na sabi, bibigay daw sa iyo para sa iyo. Kaya ayan, nagbigay ng tulong para sa iyo. Siguro sobrang natutuwa sila sa video mo at talagang natatouch sila. Kasi may mga comment na alam mo ba ang mga comment? Kung nababasa mo yung mga comment, sabi sa comment ng bakit pa ba ako susuko sa buhay? May mga tao pa palang mas nahihirapan sa akin. Parang ganun. Ibig sabihin, nagiging inspirasyon tayo ng lahat, ng karamihan, na kahit sila ay kompleto, pero problemado sila sa buhay, puro kasalanan, puro kung ano ang pinagagawa nila, inaabuso nila yung katawan. Pero tayo, na may mga kapansanan, sinusulit natin yung ating buhay. Bagkus hindi natin magawa yung ibang bagay, eh, nagawa naman natin yung mga maging masaya at maging inspirasyon ng iba. Kaya pasalamat kami sa lahat ng mga mabubuting puso at sana yung wish mo matupad. Hindi ako nangangako, pero tatarin natin, gagawa tayo ng paraan para maibigay natin yung hinihiling mo. Cellphone?
Okay, kaya sana matupad yon. Maraming maraming salamat agad sa inyo lahat, mga idol. Grabe. Natutuwa agad ako. Parang naiyak agad ako sa ano eh, kung sakaling ano no, kung mabibigyan natin kaya. Pero sana mabigyan. And mga idol, dyan lang. Pasalamat ko ulit sa kanila. Yan. Anong hiling mo? Sabi mo, salamat po sa inyong lahat, sa mga tumutulong.
Salamat po sa lahat na tulong.
Yan. Tulong para kay Bonna. Anong gagawin mo dyan?
Wala na kung anong gagawin ko dito.
Aba, ano kung gawin mo? Ito mga idol, konti na lang cellphone na eh. <laughs> Konti na lang eh. Pero yan naman ay galing sa ano, sa iba. Eh bagkus ay pero konti na lang talaga to cellphone na to eh, no? Pero ayan mo, hindi ako nangangako pero sana mabigyan kita ng cellphone, mabigyan tayo ng cellphone at madali lamang yan pag nagtulong-tulong lahat ng manonood natin, grabe. Malaking ano yun, malaking cellphone agad ang mabibili natin. Kaya abangan natin yun, no? Abangan natin. Kaya salamat agad sa inyong lahat. Ayan, follow and subscribe mga idol. Maraming maraming salamat. Ito si Bonna. Kaway-kaway, Bonna. Ay, hawakan ko pera mo para makakaway ka. Tapos cellphone mo. Tingnan lang. Kaway-kaway. Yay!
Pagkatapos nga namin magkwentuhan ng Bonna, sinubukan niya na sumakay kay Jordog. Kasi mga idol, sabi niya marunong daw siyang umangkas sa motor. Huwag po kayong mag-alala, hindi po mainit yung tambocho. Kaya naman po safe si Donna. Minsan ang isang hiling pagbigyan natin dahil yun ang pinakamasaya.
Maraming salamat kay Kevin.
Yeah. Grabe.
Hindi ako mayaman, pero tutulong ako hanggat makakaya ko. Laban lang tayo sa buhay.